Napadpad sa bakuran ng simbahan sa Quezon City ang isang nanghihinang agila. Ayon sa pari nakakita rito, tila alam daw ng ibon kung saan ito hihingi ng tulong. Umaaksyon si Ryan Ang, exclusive.
Matamlay at nanghihina ang agilang ito na matagpuan ni Father Joselito Tribon sa bakuran ng kanilang simbahan sa Barangay Gulod sa Q C alas tres ng hapon kanina. Natangay ang agila ng hangin at humampas sa pader.
Maaring nakawala siya sa isang pagkakakulong o hindi siya napapakain ng maganda, parang ganun. Parang makita ko kasi siya parang may sakit eh.
Kaagad rumesponde ang barangay sa agila.
Nanunuka, ganun, tsaka pumapalag. Kaya ginawa namin, nilagyan namin ng tape yung tuka niya, yung dulo, para naman hindi siya makatuka. Kasi masakit manuka eh.
Dinala ang agila sa rescue center ng Parks and Wildlife para suriin. Ayon sa veterinarian, ang agila ay isang serpent eagle, isang protected species na di pwedeng alagaan ng sibilyan nang walang permit galing sa D E N R. Wala nakitang bali sa mga paa at pakpak nito, pero obserbahan pa raw nila ito bago muling pakawalan.
I-subject natin siya for quarantine wherein i-observe natin siya for uh, uh, for further uh, examination, for further observation. I-assess natin kung ano yung dapat natin gawin uh, in terms of ano, sa feeding or kung kailangan natin magbigay ng mga uh, medications.
Ayon sa Parks and Wildlife, mabuti nga lang at responsable ang mga nakahuli at tinurn over ang ibon sa kanila. Ayon naman kay Father Tribon, tila ang ibon na namili kung saan hihingi ng tulong.
Sabi nga nung iba eh, buti na lang pare niya nakahuli. <laughs> Alam yata ng ibon kung saan pupunta <laughs> para masesave siya.
Umaaksyon, Ryan Ang, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.